Hindi, wag na. Ganun, simpleng ganun nga lang, masakit na. Pag pinihit mo pang pag gano'n yan, mas masakit lalo. Yung minestra niya, sir, kanina, pag gano'n, masakit.
Tapos isa pa, itong braso,
Puro limited.
Hanggang dito lang talaga.
Puro limited.
Samantala ito, kaya. Ito, wala.
Ayan, oh. Sige, upo ka.
Yun ang pinakasagad.
Wala kang disgrasya.
Nadulas ako dati, pero ito naman ang tumama. Itong sumakit. Ito pinating ko sa ortho, binigyan ako ng gamot na wala na. So ito, halos huwag kasabay ito, pero ito, Naiwan.
Na naiiwan.
Tapos, dati, batakin na ito eh. Tapos yung ina-warm up ko, ina-exercise, ina-exercise, nawala. Tapos ngayon bumalik uli. Tapos, Siguro 3 weeks ago.
Kailan siya bumalik? Sige. Tignan ko muna tong bakit limited din tong sa balikat mo. Ay, yun. Yan, umiinda na siya dyan. Halos dalawang dangkal. Kasi kailangan yan, kahit umabot yan dito sa tenga, wala lang. Ito, oh.
Yun.
Oh, kita mo? Frozen pala, bossing. Kaya pala hindi mo may ganun eh. <laughs> May ganun.
Sabi nila frozen shoulder daw talaga. Talaga hindi mo maigagalaw na gano'n. Kaya hindi ko iniisip na frozen shoulder to.
Bossing, meron po tayong tinatawag na severe. Baka yung iniisip mo yung frozen na talaga. Naangat pa. Frozen na yan. Frozen shoulder ang tawag dyan.
Pero hindi natanong ko, hindi pa yan. Ano eh.
Sino nagsabi?
Mga may, hindi lang ako nagpapatay, mga hilot-hilot, ano lang yun. Kaya,
Eh, hilot-hilot lang yun eh. Bossing, mas advanced, hindi naman sa pagmamayabang, mas, kung hilot-hilot lang, mas advanced tayo ron. Mas advanced tayo ron.
Eh kaya nga hindi rin ako nagpapa...
Anong tawag dyan?
Hindi rin ako nagpapa...
Actually, tatlo ang tawag dyan. Tendinitis. Kung kaya nila explain yung mga ganito, maniwala ka na. Kumbaga, at least may alam sila sa ano.
Hindi, kaya di rin ako nagpapa...
Tendinitis, subacromial, bursitis, adhesive capsulitis.
Medyo duda rin ako sa...
Yan yung mga tawag dyan sa mga frozen shoulder. Pero pag shoulder pain lang, ayan, naabot mo to, pero para may nangangawit yan, shoulder pain na masakit-sakit. Yan ang hindi frozen shoulder. Pero pag kalahati na, consider na frozen shoulder na yan kasi nga hindi na makapag-ano eh. Tapos limited na, yan na, naabot mo. Yung isa, ito, isa. Yan na yan, frozen shoulder na yan. May katawagan lang dyan. Pero sa'yo, hindi ka pa, hindi, okay. Hindi ka pa adhesive capsulitis. Tanggalin mo muna ito, bossing. Yan. Baka malaglag eh. Okay. Relax lang. Wala naman kaming binabanggit na pangalan. Kumbaga, we're explaining lang.
Wala naman.
Yes, yun nga eh. Kasi, siyempre, baka may magtampo, wala namang binanggit na pangalan.
Ang diskarte rito, palalambutin muna para pag hindi nyo kakilala yung tao, baka mahina yung pain toleration, doon na tayo sa safe. Malakas man o hindi, doon tayo sa safe. Palambutin ko muna yung mga nakapalibot na muscle and tendons and ligaments. So, hindi siya kagad ma-hyperextend o ma-overstretch pag in-adjust.
Hindi naman siya napapahilot kahit saan.
Hindi, sabi niya nga ano lang eh.
Takot kami.
Kuro-kuro. Kuro-kuro nung ano. Hindi, ano yan?
Hindi kaya nagpapagalaw.
Yung ano lang, yung masamasahe yan sa mga gano'n, yung mga ano, sasabihin ko lang sa nagmamasahe, pakibanatan mo nga ng mga parang stretching dyan sa mga kaso-kasuhan.
Marami na ngayon, maraming magagaling ngayon. Kailangan nyo lang mag-review. Relax lang. Relax lang. Saktan ka?
Hindi.
Okay, good.
May sakit.
Kaya naman?
Kaya naman.
Okay, good. Ibig sabihin yan, alalay yan. Alalay yan para hindi... Yung iba kasi nakita niya na may milipit eh. <laughs> Bossing, tiyaya ka pala, meron ka pala sa singit. Babalikan ko yan. Masakit.
Yan, no?
Yan, masakit na yan.
Ramdam na.
Ramdam na. Okay, sige. Relax lang ha. May bumabara. Okay, huwag mo lalabanan, bossing. Laglag mo na yung... Ayan, relax mo lang. Sige, laglag mo lang. Hayaan mo lang masaktan ka ng konti. Sige, laglag mo lang, laglag mo lang, laglag mo lang. Sige, laglag mo lang hanggat sa kaya. Sige, laglag mo lang, laglag mo lang. Sige, laglag mo lang, laglag. Sige pa. Penging magic paw natin muna.
Yung frozen shoulder, ano nagiging cause nun?
Actually, based sa mga doktor, wala siyang ano, wala siyang senyales. Minsan, sa pagtulog. Pero more on daw yan, 90% pagka kayo ay diabetic.
Yun.
Kung kabila rin, para sigurado, pantay. Bossing, tigasan mo to, ha. Hindi, hindi, hindi. I mean, ganito. Wait lang muna. Dalawa, dalawa, dalawa. Ipitin mo yung kamay ko. Sige, lakasan mo. Ipitin mo. Isa pa. Thank you.
Sige, lambutan mo lang. Sige, pinakasagad. Sige, hindi ka masasaktan. Yung kayang-kaya. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. One more. Sige pa, sige pa. Laglag mo lang. Paulit. Dito naman tayo sa ilalim.
Mas maigi pala yung pao kaysa sa Salonpas. Salonpas ginagamit ko.
I-ano mo yung edit mo yung card, ah. Ang gagawin lang, hindi, itong sa amin pao kasi ginagamit namin. Ito kami tiwala eh.
Mas effective siya.
Kumpara kasi sa patch, ito lang. Yan na yun. Pag ito, pag kinalat mo, buo na. Kunti man ilagay. Yan.
Kabila naman.
Hindi, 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 hindi. Meron pa akong gagawin. Ito kasi yung main problem mo eh. Sa balakang hindi naman ito. Relax mo lang, huwag mo lalabanan. Sige, relax mo lang. Huwag mo lalabanan. Hindi ka sige. Di pa. Kabilang. Relax lang. Okay. Ihaya ka ulit. Tignan mo yun. Gumanon ka.
Mas may pain pa, pero mas yung ikot ng Oo, mas malalim pa.
Kaya na.
So, mas malayo na yung naririnig.
Yes, dapa. Tapos, within 3 to 4 days, magsusubside pa yung adjustment dyan kasi wala na, ayos na yung position ng joint eh. Pero, isa pa rin ang sagot nito. Pagka kayo ay diabetic, kahit naman nanihin ko yan, itong frozen shoulder, kahit maayos ko to, baka bisitahin kayo ulit. Ang pinaka the best dyan, i-address na rin natin yung diabetic. Paano i-address? Mag-walking-walking tayo.
Ah, ginagawa naman natin.
Yes, very good. Very good.
Nagbabike siya, kuya.
Very good. Yun ang pinaka ano. Bukod sa maintenance, maintenance din tayo ng walking-walking. Tapos, bawas tayo ng mga kinakaing mga sobrang tataba.
Yun lang.
Baka hindi rin naman tayo umiwas. Kung lapang, lapang din. Baka sa mga buffet tayo bumibira. <laughs> Wala rin. Pero kung sasabayan nyo rin ng workout, no problem. Kahit kumakain tayo sa mga buffet. Natatawa si madam, mukhang, sir, mukhang masarap ka kumain ah. <laughs> Lang. Malakas talagang kumain si sir. Sabi nga naman ni sir,
Nakabike pa siya hanggang Sagada. Kaya niya yun.
Ayos. Okay naman pala eh.
Baguio.
Yun nga lang, kailangan lang ma-maintain nyo, ano. Kung talagang malakas kayo kumain sa, ano, hindi natin maiwasan, masarap kumain talaga eh.
Active naman pala si Bossing. Nababalance pa. Nababalance naman. Okay yun. Mananatili kayong malakas. Okay. Relax lang.
Relax lang.
Inhale. Exhale. Tsaka hindi porket payat ay hindi ano ah, hindi diabetic or hindi mataas ang cholesterol. Walang size yan. Last two shots na to. Ayan. Ayan, thank you. Yan yung last two shots. Tapos massage na. Sa tingin mo, sir, aangat na to? Hindi pa.
Ano yan, sigurado may improvement na yan.
Yes. Sa tingin ko lang, ah. Meron ditong pumutok na.
Naunat-unat yung ano eh, <laughs> mga ugat-ugat eh.
Ha?
Kaya.
Dadagdagan ko pa unti-unti. Kaya?
Sige ba?
Yan.
Kaya.
Yan.
Kaya.
Kailangan maunat kasi yan eh. One, two, three. Sagad na yan. Unti-unti natin. Masasagad mo na yan. One, two, three. Kailangan lang gradually, unti-unti natin para hindi ma-rupture yung mga tendons and ligaments. One, two, three. Ano pang trauma yan? Hindi pa yan mape-perfect kasi yung swelling sa loob, yung swelling sa loob, nandyan pa yan.
Ayun, oh. Yung sa pusa ko, nabot na sa gitna ng ano kasi dito lang maabot sa may kanang pwede.
Pero ngayon, Tapos pag tinulungan mo na yan, eto, abutin mo ng sarili mong kamay, abutin mo, yan.
Yan.
Yan ang tamang stretching yan. Parang ganito lang din yan sa akin. Yung ginagawa ko, di ba, iniunat-unat kita. Kumapit ka sa grills. One, two, Three.
Tapos tutulak ko pa labas.
Parang pahatak. Yun na yung pinaka, ano natin, self-exercise.
Hahatak ko pa.
So, kita nyo naman, may improvement na kagad. So, tapos, yung tinuturo ko madalas. Round, round, round. Kabila, round, round, round. Kanina, kalahati pa lang umiinda na. Ngayon.
Yan, dito, medyo may ramdam pa ng konti.
Pero, kita mo naman, kumpara naman kaninang ganito. Ngayon, oh.
Yan, nandito ng ranto, halos dumikit na yung braso sa ulo eh.
Oh, di wala na yung frozen. Abot na. Ngayon, normally may pain pa yan sa loob. Ang tulong ng mga exercise, gradually, maghihilom na yung mga nasa loob kasi balance na yung head humerus sa loob. Shoot na shoot na yan sa rotator. Okay, bossing, alalayan mo lang ng haplos ng pagmamahal ng Pau yan. Tandaan nyo, pag gagamit kayo ng Pau, alugin nyo muna, tapos apply nyo. Okay? O, kita mo. O, kaya na.